Ang mga bagyo ay galing sa Diyos. Ang mga lindol mula sa Diyos. Ang mga tsunami mula sa Diyos. Sabi sa aklat ni Job, na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kaniyang pagkagalit. Na siyang umuuga ng lupa sa kaniyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig. Ang mga likas na kalamidad ay isang paraan ng Diyos upang ipaalala sa atin na lumayo sa kasalanan at magsisi. Kapag humahagupit ang mga kalamidad, maraming tao ang nagsisimulang manalangin. Nang tumama ang isang bagyo sa Visayas, maraming puno ng niyog ang nawasak. Isang kapatid na babae ang nasa tabing dagat na nakakapit lamang sa isang puno ng papaya habang siya'y taimtim na nananalangin. Pinrotektahan siya ng Diyos mula sa pagkatangay. Kaya't huwag matakot sa mga bagyo, manalangin at magsisi. Sabi ng Panginoon, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Handa ka bang magsisi?